Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Playtime nga lang ba ang nangyari sa mahigit na isang dekadang relasyon ng ex-celebrity couple na sina Xian at Kim? Muling nakaharap ng mga ilang members ng entertainment media si Xian kahapon para sa presscon ng latest movie niya, ang suspense thriller na Playtime. Makakasama niya rito sina Sanya Lopez, Colleen Garcia at Faye Lorenzo sa direksyon ni Mark Reyes. Itong isa sa mga bonggang collaboration ng GMA at ng Viva. Sa naganap ngang presscon ng Playtime, natanong ng cast member kung nagkaroon na sila ng past relationship na masasabi nilang playtime lang. Ang sagot ni Xian, "Kung ako yung ng playtime, hindi po. Kung ako ba yung na playtime, hindi ko alam." If so, if sa duration ng relationship, masasabi mo na no matter kung may playtime nga yan sa tagal ng relationship nyo, kung weeks, months, or years, you can never say it was playtime, ang sabi ni Xian. There was a reason kung bakit dumating yung tao sa buhay mo, mapapaganda man or hindi. There's a reason why the person came into your life. Dugtong ng director, actor. In fairness, mukhang hindi naman pang playtime ang naging relasyon nina Kim at Xian dahil tumagal naman sila ng 12 years at hindi biro ang mahigit isang dekadang pagmamahalan. Masaya na ngayon si Xian sa piling ng bago niyang jowa, ang film producer na si Iris Lee, habang nalilink naman ngayon si Kim kay Paulo Avelino. Samantala, excited si Xian at ang mga iba pang kasamahan sa pagpapalabas ng Playtime sa mga sinihan mula sa June 12, Independence Day. "Sobrang na-excite ako, Direk Mark was looking for something new. I've done my share of psychological in the past and Playtime is very different naman," ani pa ni Xian. "Ito yung hinahanap ko right now na parang just do something different. Of course, after doing Love, Die, Repeat, my soul is looking for something to do na kakaiba naman. I would say na this would be the most intense role that I would be playing. It's really just edgy and at the same time, pushing my comfort zone. Kasi hindi ko pa siya nagagawa ever," sabi pa ng aktor. Thanks guys for watching and God bless everyone.